Santermo yan. Oh, oh. Tama, wala na yan. Tapos mamaya na naman. Kasi kanina, sabi ko parang mata lang kalaki ng ano. Tapos nung tinutukan ko ng flashlight, namatay. O, di ba dyan lang? Paano mo gano'n yan dyan na kadilim-dilim dyan? Wala mang tao dyan. Di siya naman nag-flashlight flashlight kay putang ina makagat ka ng ahas dyan. Hindi yan dyan banda kanina. Dito yan banda sa baba. Eh, gano'n mo yung flashlight mo. Hindi, doon. Yan, dyan yan banda.
Baka may nagpa, nag, may nagsindi lang dyan, tapos bigla lang namatay, tapos nagbuhay ulit kasi ano.
Tang ina yan. Tapos dyan na sa taas ngayon. O yan na, napatay na.
Ayan na, oh, mawawala na oh.
Tsaka bakit hindi nagalaki? Ganyan lang siya. Tsaka kung apoy yan ang hawak-hawak nila, mag-aalisan na yan dyan. Wala nga tao nagalakad-lakad. Di siya na may tao. Punta natin.
Ayoko nga, mamaya nabol pa tayo niyan. Diba sa Binaga panghabol yan? Wala na, wala na.
O wala na.
Wala, wala na. Laki na, ginakala, kinalabutan ako.
Kanina nga nung nag, sabi ko parang mata lang ng baka. Akala ko baka.
Wala na, ayan na naman.
Oh. Oh. Mawala tapos biglang mag-apoy. Tapos walang tao. Tangina Santermo talaga yan. Pero parang naglapit na yan dito.
Dagas tayo. Hindi mani maniniwala ako na ano talaga yan kung lilipat siya. Hindi naman, hindi naman lumilipat eh, nandun pa rin oh.
Wala nga. Eh bakit nga ganyan? Tapos yung apoy niya, tingnan mo, maintain lang. Hindi nagbabago.
Ano na tayo yung balahibo ko, <laughs> katakot.
Oh. Tsaka anong oras na ito? Saan ako mag-apoy yan kaya ng tanghali? Santermo yan. Tsaka mag-ano ang tao dyan ngayon ganitong oras? Tsaka nung namatay kaya naging pasit-pasit ang kulang ng tao. Hindi sana may tao dyan naglalakad-lakad.
Eh, ano mo, sa Gcaso, Jessica Soho. Para dala, dala si Ed Caluag. Al.
Ah.
Yan mo sa Jessica Soho para dala si Ed Caluag.
<laughs>
Sabi ni Ed Caluag, may naramdaman akong power. Siya siyang nilalang. Umaapoy siya. <laughs> Hindi siya nananakit. Dito lang siya kada linggo ng gabi. Anong araw ba ngayon? Ay, oh, linggo. Ah, oo, linggo nga. Tapos maintain lang yung apoy niya, oh. Hindi nga nagaliit, hindi nga na rin nagalaki. Oh, di ba?
Oo.
Eh di sana kung may nagpaapoy dyan, kalat na yan. Doon pa lang eh.
Oo nga, yun lang yung nakakapagtaka kasi hindi siya, hindi man kumakalat, oh. Naka-stay lang, parang naka...
Saka, anong oras na ito? Alas nuwebe, sino yung magpunta dyan na walang ano dyan?
Pero may nag-usok-usok, oh.
Pero kung pinuntahan natin yan,
Punta natin.
wala akong itak dala eh. Wala dito yung itak eh.
Ano rin kung ano, ano rin magiging ano ng itak mo, laban dyan, tanga.
Tsaka di sana may nakikita kang tao dyan naglalakad.
Ang layo, wala rin bahay na malapit.
Wala, tarang bahay dyan. Basakan niya na tuyo na tuyo.
Ang, ang bahay na, ayun na, di ba? Sila ito na, sila, at saka yun doon, kila ano.
Oo, kita. Tapos kila Marlon, diray layo.
Ang layo nga. Ala, bakit nga ba? Ala, kinakaya ba talaga ako?
Oh, yung, yung apoy lang, maintain lang ang ano niya oh. Kung may itak lang akong dala, pinuntahan ko na yan eh.
Hindi, tsaka kung, kung may nagasunog dyan, dapat magabago yung ano ng apoy, di ba?
Bakit ka nga magasunog dyan ng ganitong oras? Alas nuwebe.
Puntahan mo si Molino, Al. Yun na, parang mawawala na naman, oh.
Oh, doon lang talaga oh.
Hal, pu- hal, punta mo si Molino. Wala, nawala na, Hal. Laitan ko ha.
Wag.
Hindi laitan ko, tingnan natin kung ano.
O di sana kung may tao dyan, eh, nag-ailaw o nag-flashlight, flashlight. Eh ako nga nagkuha lang ng baka, nag-flashlight, flashlight ako eh, baka may ahas.
Kaya nga, ala, nawala na. Nawala na.
Santermo talaga yan, nagalabas kasi yung Santermo pag ano eh, pag mainit ang panahon. Oh, may tao ba? Kita mo nga yung apoy na nakadikit sa lupa. Kung may tao yan, di kita mo nagtayo-tayo ang...
Ayun na, may nag-ausok ko doon, banda.
Eh, nag-ausok nga, pero kung may tao di.
Puntahan niyo daw ni Molino kung sunog, sunog na. May sunog na doon banda. Ayun, may, nakikita may usok?
Hmm.
Meron, di ba? Pero doon lang din sa place na yun.
Tapos mabubuhay na naman yun siya.
Pag nabuhay yan, ay alam mo na, Hal. Pag nabuhay siya ulit.
Pag nabuhay yan, dyan na sa may baka banda.
Hello. Dagas talaga ako. Uwi na ako. <laughs> Mag-uwi na ako, kala mo.
Tawagan mo si Papa.
nine fifty na, nine fifteen.
Kanina kala ko baka lang, maliit, maliit na lang yan kanina. Tapos nung pinag-flashlightan ko, biglang lumaki. Tapos namatay na siya yung pagtawag ko sa'yo.
Itanong na, itanong mo bukas kung may nagsunog.
Putang ina, sino magsunog dyan? Sino nakikita mo ang tao?
Hindi, hindi syempre sila lang yan dyan banda, oh. Yung sila yung may may-ari dyan eh. Doon yung bahay na to, oh, kaila ano.
Si Tags, magsindi-sindi dyan ang ganitong oras. Dito na ilo.
Saan na? Saan na yung usok? Nawala na. Ay, ayan.
Dito na may nagaganti sa'yo ng flashlight dyan. Isipin mo na lang din.
<laughs> Huwag ka na magsara.
Ano, alang-alang magpunta siya dyan ng